Tumanggap po ng parangal ang inyong pambansang T V sa Asia's Golden Icon Awards twenty twenty-four. Ilang personalidad at mga opisyal din ng pamahalaan ang ginawaran ng pagkilala. Yan ang ulat ni Gab Humilde Villegas.
And it goes to People's Television Network.
Hinirang ang inyong People's Television bilang Asia's Broadcasting Excellence in Public Service sa katatapos lang ng Asia's Golden Icon Awards twenty twenty-four na ginanap sa Okada, Manila. Ang Rise and Shine Pilipinas host at Ulat Bayan anchor na si Diane Querrer ang tumanggap ng parangal para sa P T V.
Kasabay po ng pagdiriwang na ito, may mga bagong programa po ang inyong pambansang T V para mas mapalawak pa po ang paghahatid ng balita at impormasyon patungkol na rin po sa mga programa ng uh, kasalukuyang administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Sa pangunguna po ng aming General Manager na si Miz Ana Puod at sa lahat po ng nasa likod ng uh, People's Television Network, patuloy pong magiging plataforma ang P T V para po maging source of relevant and factual information and also of inspiration for the Filipinos here and abroad.
Ayon sa founder at chairman ng award-giving body na si Doctor Ronel Ibanez, hindi naging madali para sa kanila ang pagpili sa mga gagawaran ng parangal.
We were overwhelmed with the nominations we've received, and narrowing down the selection was a painstaking process because we felt so many individuals and organizations were equally deserving. Our objective is to put these achievements in the spotlight for the world to see, not just to earn admiration, but more importantly, to highlight their impact on society.
Samantala, ilan pang personalidad at mga opisyal ng pamahalaan ang kinilala rin sa kanilang hindi matatawarang ambag sa lipunan. Kabilang na nga sina Comelec Chairman George Erwin Garcia, Health Secretary Ted Herbosa, Senator Mark Villar, ang social media personality na si Diwata at ang aktres na si Ara Mina.
Ang pagkilalang ito ay magsisilbing inspirasyon sa lahat ng bumubuo ng ah, P T V para mas uh, gawin pang mas mabuti ang ating trabaho at ang ating misyon na makapagbigay ng balita at impormasyon sa ating mga kababayan. Um, lalo't higit maging well-informed sila sa mga proyekto at programa ng iba't ibang ahensya ng gobyerno.
Higit sa karera, patunay ito na ang paglilingkod sa bayan pa rin ang numero uno sa puso ng mga nagawaran ng parangal. Gab Humilde Villegas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.